Oh, passenger, passenger, lumabas na kayo. Ayun, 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 ayun. Okay, let's go. Ah, buena mano. Go! Good day, mga lodi ko ay. Mapagpalang araw po sa atin lahat, mga lodi. Eto na naman po, mga lodi, biyahe-biyahe na naman tayo, mga lodi ko ay, para sa kinabukasan ng bayan, mga lodi. Haha. Pero mga lodi ko ay, for today's video nga pala, mga lodi, may papakita ulit ako sa inyo. Kung natatandaan nyo to o napanood ninyo dati, mga lodi. Eto, yan si MELJOHN QUIJANO, mga lodi ko ay. Siya yung nag-PM sa akin, mga lodi, at humihingi siya ng tulong sa akin, mga lodi ko ay. At eto rin, mga lodi, yung video na ibinigay niya sa akin, mga lodi. Pinakita niya, mga lodi, o anong kalagayan niya at kung bakit niya humihingi ng tulong sa akin, mga lodi ko ay. Eto.
Hello, magandang tanghali po. Lodi John Weng, yan. Ako po ay nananawagan at humihingi ng tulong po sa iyo kahit mapabili lang po ng gamot at vitamins ko po.
Ayan po si Meljohn, mga lodi. Isa siyang PWD, yung paa niya, makikita nyo sa video, mga lodi. Hindi na siya nakakatayo, mga lodi ko ay. Kasi ang nangyari sa kanya, mga lodi, nahulog siya sa puno ng niyog habang nagtatrabaho, mga lodi. At siya rin ay nakakateter na rin, mga lodi ko ay. At ang tumutulong o umaalalay na lang sa kanya, mga lodi, ang kanyang nanay, mga lodi ko ay. At yun na nga, mga lodi ko ay, yung nakita ko yung kalagayan niya, mga lodi, hindi ako nagdalawang isip na ibigay sa kanya yung sahod ko, mga lodi ko ay. Opo, yung panahon na yon ay sumasahod pa ako sa Facebook, mga lodi. Maliit lang to, mga lodi, pero para sa kanya, malaking bagay na to, mga lodi, pangbili ng gamot o vitamin man lang, mga lodi ko ay. Nakabuena mano rin, mga lodi ko ay. At yun na nga, mga lodi ko ay, nang message ulit sa akin, nang padala ulit sa akin ng video, mga lodi, na humihingi ulit siya ng tulong. Kaya lang, mga lodi, hindi na tayo tumasahod sa Facebook. Tagal na. February pa lang, hindi na ako sumahod sa Facebook, mga lodi ko ay. Ito yung video, pinadala sa akin ni Meljohn Quijano. Ito.
Kailangan ko po ng kunting tulong kahit pambili lang po ng mga pangailangan ko pang araw-araw. Kasi wala na po sa amin naghanap buhay, mga idol, yung aking mother na lang aking kasama. Yan po, mga idol, lumiit na lumiit na po yung aking paa. Yan.
Ito na po mga idol. Yan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. God bless. Thank you po.
At yun na nga mga lodi ko ay humihingi po siya ng tulong. Pero ako wala na akong maitulong sa kanya mga lodi. Kaya ako po, lumalapit po ako sa inyo mga lodi na sana po tulungan niyo po siya. Kahit na maliit na bagay lang po mga lodi. Makabili lang siya ng gamot, maintenance, o vitamin mga lodi. At yun na nga mga lodi ko ay sana po matulungan po natin si MELJOHN QUIJANO mga lodi ko ay. Ilalagay ko po rito mga lodi yung kanyang GCash number mga lodi sa kanyang Facebook profile mga lodi ko ay. Yan na ngayon mga lodi, nagugutom na ako. Almusal tayo mga lodi ko ay. Ito mga lodi ko ay, hanggang dito na lang muna mga lodi ko ay. Almusal na tayo mga lodi oh. Agahan mga lodi ko ay. Hanggang dito na lang. Bye-bye!